What's up, mga kaparmers? Good morning! Happy blessed Sunday sa lahat ng kaparmers natin dyan. Kumusta? Okay, for this video, mga kaparmers, just for sharing. Ang bilis ng panahon, mga idol kaparmers. Parang kailan lang tayo nagtatanim dito sa ating sitaw. So sitaw update muna tayo dito, mga idol. Yan o. So lapit tayo dito doon banda, mga idol kaparmers. So update lang natin, mga kaparmers, yung sitaw natin. Yan o. Yan, di ba? Parang mapakinabangan na nila ngayon ang nilagay nating balag or bubong sa bandang itaas, mga idol ka-farmers. Dahil tingnan nyo, mga idol. Yan, nagkukumpulan na, nagsisimula silang magkukumpulan dyan. Kung hindi natin lagyan ng bubong, mga idol ka-farmers, hindi sila makagapang dito banda. Magkukumpulan sila doon, tapos yung ibang talbos babalik dito sa baba. So hindi sila maka buylo sa kanilang paglago. So yan ang pagbisisihan naman natin, mga idol ka-farmers, dahil yung nalagyan ko eh, itong linya pa lang to. So ilang linya po ito hanggang doon. So yan ang pinagbisihan natin ngayon. So kahit Sunday, mga idol, dito tayo sa ating sakahan. So yan oh. Ang sitaw natin. So tingnan niyo, mga idol ka-farmers, yung hindi pa natin nalagyan ng balag sa bandang ibabaw, di ba? Bumalik sila dito sa bandang ano, nahulog siya. So yan, pinaka the best talaga na lagyan natin ng bubong yung ating sitaw. So yan oh, pa nakakatuwa, mga idol ka-farmers, kunting tiis na lang makakita na tayo ng mga bunga dito sa sitaw na ito. So pakaabangan na lang. Oy, mega love shout out kay Ma'am Ansan. Thank you so much sa suporta, Ma'am Idol, Ma'am Ansan. Thank you so much. Mega love shout out. Ayan, mga ka-farmers. Maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo talaga at ako po ay napakasaya at hindi talaga ako magsasawang mag video-video dito dahil sinusuportahan nyo ako. At nakaka-inspire talaga yung ginawa nyong pagsuporta sa akin. Yung bahay natin eh, halos araw-araw umaangat. So napaka supportive nyo po talaga. So maraming salamat po talaga, mga idol ka-farmers. Okay, at shout out, shout out na lang sa lahat ng mga nag-subscribe sa munting channel natin. So ayan, mga ka-farmers, oh, tingnan nyo. Kung hindi natin malagyan niya ng bubong, Dito banda. So sayang. Yun, nahulog na. Oh. Tingnan nyo, mahuhulog na siya. So ayan ang pagbibisihan na naman natin dito, mga idol ka-farmers. Lagyan ng bubong dito. So ilang ano ito linya. So isa pa lang nalagyan natin. So dito hanggang dito. Parang ilang linya to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Pangsiyam yung parang mapababayaan ko na lang, mga idol ka-farmers, dahil hindi ko talaga naabot ng sa pagtatrabaho, hindi ko nabalagan. At masyadong dikit na siya doon sa may mga napir at hindi siya nakakapaglago ng maayos. Kaya pinabayaan ko na lang. So walong linya po itong sitaw ko. Kaya pasensya na, mga idol ka-farmers, na medyo busy tayo. Dahil medyo malaki-laki pa to ang kailangan nating balagan sa gitna. Tingnan nyo, medyo malaki to. At may pipino pa tayo na kailangan din ng ano, alaga. So yan, na dahil yan, mga idol ka-farmers, nag ano na tayo ng mga makakatulong dito. Yan si Dudong Raymond, shout out dong. Yan, thank you sa pagtabang. Yan, inahaul niya yung chicken manure natin, mga idol ka-farmers, dahil ibubuhos doon sa pipino. Ay, puntahan nga natin, mga idol ka-farmers, at ipapakita ko sa inyo yung ginagawa ni Dudong Raymond ngayon. So dito kasi, mga idol ka-farmers, yung sitaw ko, ano po ito eh, isang abono lang to. At maniwala kayo sa hindi, yung abono ko dito, triple 14 lang, kalahating kilo sa isang drum. At nilagyan ko rin ng chicken manure. So isang beses pa lang to na abonuhan. Pero na lumalago sila ng ganito dahil dati, mga idol ka-farmers, hindi pa tayo nagtatanim dito. Binuhusan ko na to ng chicken manure. Katulad ng ginagawa sa pipino ngayon. So ano, yung time na nagbubuhos ako ng chicken manure dito, mga idol ka-farmers, may ano pa, may sitaw pa na para palapit ng matapos or palugnas na. So may dineliver na chicken manure dito. Yan, binuhos ko. At ilang buwan na ang nakalipas, mga idol ka-farmers. Kaya nung pagtanim natin ulit dito, andyan pa at na parang na-decompose na siya. So yan, na ano na ng tanim natin na kakain na niya. Nakakain na nila, mga idol. So yun ang pinaka mainam na hindi tayo masyadong makapag ano ng mga ano, mga Paano ba yan? Ang mga commercial na pataba. So nakakalis gastos tayo. At yung lupa din eh, naalagaan natin na hindi siya magiging acidic. Kasi may marami tayong nilagay na mga organic na pataba. So tingnan nyo, yan oh. Nidadala ni Dodong Raymond dito. So ibubuhos niya dito sa ating pipinuhan. So update muna natin ito ulit ah. Sabay natin i-update itong pipino natin mga idol oh. So yan. So yan ang pipino natin ngayon mga idol ka-farmers. So binuhusan niya ng chicken manure dito sa paligid. Ayan oh. Di ba? Kung uulanin yan mga idol ka-farmers, nako, na mas mapakinabangan yan ng pipino natin. At ngayon ay parang medyo malapad-lapad na yung mga talbos nila. Mas lalo pa yan kung uulan-ulanin to na may mga chicken manure na dyan sa paligid. So yan oh. Hanggang doon mga idol ka-farmers. Buhusan natin hanggang sa dulo. Pero doon sa bandang gitna hanggang sa pinakadulo mga idol, hindi katulad dito dahil lubog sa baha yung banda na yun, yung binaha tayo nung nakaraang linggo. Pero yan, nakaka-recover sila. Kaya lagyan natin ng chicken manure para mas makapaglago pa mga idol. Ayan, thank you for watching mga idol ka-farmers. At nag-update lang po tayo dito sa ating ginagawa ngayon kahit Sunday. Yan, naghihintay si Dodong Raymond na mawala tayo dito. <laughs> O nagpapahinga. Ayan. Yung hirap kasi yung mga idol ka-farmers kasi maputik at mabigat din yan. So ayan. Pagkasipag na tao yan. Bilib ako dyan. So ayan lang mga idol ka-farmers. Ang ano po ito mga idol ka-farmers, just for sharing lang ha. Ito ngayon, medyo pipino natin, hindi pa masyadong mataba dito banda. Dahil ano, lalo na dyan oh. Eh, ilan lang ang tumubo dahil nung umuulan eh yung tubig dyan nakatambay. Kaya wala masyadong tumubo. Okay, thank you for watching mga idol ka-farmers. Happy Sunday again and maraming salamat po talaga sa inyong lahat sa sulit na suporta nyo. Bye bye. I love you all.